What's up, what's up mga kasyud? May napapansin ako dito sa gulong natin mga kasyud, oh. Masyado na siyang madumi balahaw. Pati yung harap natin, oh, masyado na rin madumi. Kaya nag-shopping na naman tayo eh. Apat palitan kagad natin yung maduming gulong natin balahaw. Pangit din kasi nabago yung bike mo, madumi yung gulong mo ah.
Okay.
Upgrade lang ng upgrade bala ah. Susu. At ito ang napili natin, oh, ah, Continental Grand Sport Race.
Bobo na yaya niya Nice.
At thirty-two C yan mga kasyud. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa, ang kabit natin agad yan. Tanggalin natin muna yung gulong na to. Tapos itapon natin ah. <laughs> Joke lang. Ito ah, pinasungaw-sungaw na natin yung hangin. Linulukit na natin ang tire lever para hindi eh, magbibingkong aton nga mga rem. Tapos pasabay slide-slide lang. Tapos tanggalin natin tong interior at ating maduming guma. At itatakod na natin agad yung bago nating guma. Ay, dasok-dasok kamay. Ibalik na natin ang interior eh. At hito na, natakod na natin mga kashoot. Buti na lang tinulungan tayo ni Pakas at ni Brother. Kasi sobrang tigas talaga ipasok. Ay aragoy.
Are, are, ako nga assistance mo ah. Are, pakai videographer. Oh iya. Are, assistant mechanic ko gitu ah.
At yun, lumabtik na. At eto na yung final look mga kasyud. Solid. Sakto lang oh.